Mga idol, bali papakain nga pala tayo ng bawang. Subo na lang natin sa kanila. So ayan yung bawang na ipapakain natin sa kanila. So ito mga idol, yung bawang na ibibigay natin sa kanila. Bigyan natin ito isa. Ito bawang. Subo natin dito. So, so ayan. So dito pa. Bigyan natin ng bawang si Diwata. So ayan mga idol. Kain tayong bawang. Ayan. Bigyan din natin si Reka. Ito si nanay niya. Pakain natin ito idol. So ayan, binigay. Ito yung pagkain niya. Sausage. So ito. Nagpapakain na tayo ng kalapate. So bibigyan na natin ito. Kay Reka muna. Bibigyan na natin. So dalawang takal mga idol. So ayan. Nakain na sila. So dito naman tayo sa taas. So ayan.
Dalawang taka lang binibigay ko dito idol. Kasi minsan nagtitira sila. So lipat na lang tayo dito sa kabila. Ayan. Dito tayo. Sila iba na mga idol. Hindi natin sila tutuka. Yan. Bali, tatlo binibigay ko sa kanila mga idol. Yan, busog na busog yung inakay. Ito na yung itlog natin. Ano ba dyan?
Ah, sir. Ah, okey. Bakit si Ken hindi nakapa ano, pasa nung gawain?
Ayan mga idol. Malakas kumain.
Hindi. Kasi hindi nga nakapasok si Ken.
So yan mga idol.
Ah, hindi, wala nga silang pasok kasi nga, 'di ba, na yung ano, sobrang init. Ngayon, yung gawain ni Ken yun, ipo-forward ngayon yun, di kay nakahapon.
Lagyan pa natin na idol. Lagyan natin kasi parang bitin sila.
Ano kahapon, nagre-report na,
So yan.
nag-check na yung teacher.
Malakas kumain itong si ano, si Gon mga idol. Ayan. Malakas na siya kumain.
Natiran pa ba kayo?
So may bad news nga pala tayo.
Marami pa yun.
Bad news.
Hindi na.
Hindi napisa yung itlog ni Ana. Ana Yanagi mga idol. Bali, tinapon na natin yung itlog niya kanina madaling araw. Wala na siya itlog mga idol oh. Kasi ano, Siya idol, bugok. Gawa nung hindi siya nakapag-limlim na ayos kasi dito pa inakay niya idol eh. Kasi masikip yung kulungan nila oh. Tatlo pa lang sila, masikip na. So bali yan. Update ko na lang kayo bukas mga idol. Naliligo na tayo kasi papasok pa tayo. So maraming maraming salamat sa nanonood sa akin. At pa-like na lang at saka pa-follow. Kung may katanungan kayo, mag-comment na lang po kayo idol. Maraming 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 salamat. Good morning. Bye bye.